Testing, testing. Huh? Binibi Rocha. Talagang type na type ko siya. Binibi Rocha, Binibi Rocha. You know what? In love ako sa beauty niya. Pagkatapos ko mag-MC sa Euphoria nung nakaraang Sabado, ako'y nagpunta, alam niyo ba, sa favorite hangout ko, 7-Eleven Quezon City. Yes, doon ako napadpad. Walang katao-tao doon and yo, it was so sad. Nang may biglang pumasok, isang chick ang ganda. Nakakainis, walang mintis pati ang kutis niya. Mata niya ay kulay brown, mayroon siyang brace sa ngipin. Kamukha siya ni Rita Avila kung iisipin. Katawan niya ay 36, 24, 34. Sa panong paraan kaya ako makakascore? Magaling siyang pumorma, suot niya ay hanging shirt. Nang dumukot siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kaya't ako'y biglang nagsabi, "Hey girl, I like your style." Siya'y kumagat nen kumindat at nagpakita ng smile. Tinanong niya ako, "Hey, aren't you Andrew E. of Euphoria?" Sumagot siya, "Hi Andrew, my name is Binibi Rocha." Binibi Rocha, Binibi Rocha.